Ano, hindi siya ano.
Bakit mawawalan?
Eh kasi nga, sold out lagi gawa ng...
Sold out.
Dito po kami sa Contis. Ito po yung mom ko.
Ito po yung mom ko. Siya po yung bahala sa akin.
Ito.
So ano, girl?
Sige po. May, may pistachio po kayo?
Opo. Temporary not available.
Oh my God!
Sayang. Galing pa kami San Pablo, kuya.
Yeah.
Talaga.
Kailangan kasi namin ipakita yung ganon-ganon, keme.
Kasi birthday ng sister niya.
Birthday ng asawa niya. Iano nga dapat muna namin. Paano yan, girl?
Favorite.
So ano na lang, yung mango na lang.
Ay, pwede pala lumapit doon.
Ay, pwede ba? Sorry naman pala.
Okay pala, girl. Alam mo na.
Pa.
Pwede palang lumapit eh. Pero mas maganda, masarap to, girl.
Yung mango?
Picture ba yan?
<laughs> Video yan.
<laughs> Video pala, nakakahiya.
<laughs> Oh, so walang pista. So anong choice?
Ito, yung mango ano.
Mango Bravo.
Then, pwede naman po siyang script na kung ano gusto message ilagay.
Sulatan.
Uh, eh, bakit violet?
Okay.
Ano siya?
Edible naman po yan kung
Okay. Sige pa. Kasi meron na akong new, new one.
Decorate yourself.
Ano yung buy now, pay next year? Ano yan? Buy now, pay next year?
ay yung promo po natin last year.
Buy now, pay.
Last
Ah, kala ko ngayon yan eh. Next year pa sana kami babayad.
Bale, yung promo natin naman po is yung for dining.
Yung malaki na sana, no?
Ay, dine in lang?
Yung buy now, pay.
Ah, okay.
May promo tayo ongoing po is yung forty percent ni B D O.
Okay.
Oh.
Na minimum of three thousand for dining.
Kala ko next year pa namin mababayaran.
Ah, for dining lang.
Yes po.
Okay, sir. Laban na po yan.
Eh, iniwan nyo naman to din.
Wala.
Ano po yung note?
Yan lang yung color?
Yes po, ma'am. Ilan po yung available na color?
Hmm.
Candle.
Meron naman, ma'am.
Libre na?
Yes.
Perfect.
Sige lang yung kailan yung gano'n.
Ano, message?
Yung
Yes.
Oo, oo, oo.
bali-bali ko, di ba? Tapos may with touch of gold.
Yes. I love you, baby.
Wala ko na.
Happy birthday.
Kasya ba to?
Try natin, ma'am.
Long message ba yan?
Tinignan po muna, ma'am.
Happy birthday. Please take good care of yourself. Kaya, dito? Mahara, mahara.
Ano na lang yun, yung God G B.
G B U na lang. Tsaka H B D.
<laughs>
H B D, G B U, I L Y.
Yeah.
Asawa ko.
Tapos yung initials mo, J, ano ka ba?
Then, from
J F L.
J, oo.
I J F P.
J S.
Y.
Huwag nang I love. Walang I love you.
I L Y na lang, may hindi nakakasya, oh.
I L Y.
Yeah.
Very bagay.
Ano po yung cake nila, ma'am, sir?
Ha?
Ano pong cake? Yun na lang po.
Yung ano, ito, ito, ito.
Sliding cake.
Sans Rival.
Anything else, sir?
<laughs>
Sansu.
Huwag patawa.
Mango Bravo.
Ano ba yan? Nasa vlog ka, oh.
Ba, may T V.
Sorry! Wala kasi ako pneumococcal. Sir, gusto mo...
Mababash tayo sa mga ano natin.
Sir, ano kami sa vaccination center? Baka gusto niyo po makipag-tie up kung dadayo kami dito, turukan namin kayo, bigyan niyo kami ng cake.
Ayun. <laughs> Dadayo kami dito. Dahil may discount na po.
May discount.
Yeah.
Okay na pa?
Turtle pie? Paano siya naging turtle? Hindi naman siya hugis turtle.
<laughs> Para, para, para.
<laughs> Di ba? Turtle pie.
Turtle pie daw, pero
Hindi naman hugis turtle.
ano na lang.
Pie pa pwede. Pero yung turtle, hindi.
Oo.
No. Tanggal eh.
Tanggalin. Hindi, hindi to, hindi to ano, hindi to, hindi to, wala to sa ano.
Hindi ang turtle pie. Sabi no. <laughs>
Akala ko kasi ano, ah, for uh, offer lang sa for dine-in lang.
Sayang to, oh. Sayang to, di ba? Next, sana tatlong contis pa yung bibili ng malaki.
Sayang. True.
Kung next year.
Next year pa sana no. Last year pa pala siya, December thirty-one.
Kaya pala, kasi ang due date, January one.
True.
Oh, next year na. Ito ang cute. Banana dream yan.
Hmm?
Hindi naman siya hugis banana.
Ano daw? <laughs>
Meron katulad, oh.
<laughs> Banana dream to.
Kulay banana lang.
Sayang, gusto kong matikman yung trending kaya yun.
Yung pistachio. Sa Manila.
Lagi nga, lagi kasi yun nawawalan.
Mm, sa S M San Pablo.
Sa ano, Santo Tomas meron ah.
Oo.
So try natin doon.
Inikot ko. Ba, dulo? <laughs> Lucena, <laughs> Santo Tomas.
Say hi, girls. <laughs>
Mukha ano naman to?
O bakit?
Ito mo kung banana to.
Baka haba na niyan. Putol-putulin mo.
Bakit turtle pie? Eh, hindi, may, ma'am, meron siyang itatanong.
Hindi naman siya hugis turtle.
Anong tanong?
Ba't po siya turtle pie? Hindi naman po siya turtle. Pie po pwede, pero yung turtle.
Ano po? Ano?
Diba?
Asa yung turtle pie?
Ito, turtle ba siya?
Kasya ba? Kasya na.
G- ganyan yung back.
Um, yung ano niya po kasi, yung chocolate pie niya po is medyo hard po yung ano.
Ah, hard shell. Dapat hard shell pie.
Oo nga.
<laughs> Diba?
Ang galing mo, witty mo, leche.
Ayan, okay.
Yes po.
Yung banana dream niya, ba't di naman hugis banana?
Yung flavor po.
Lasang, lasang banana siya.
Yes po.
Pag ako bumili, baka di lasang banana. <laughs>
Okay.
Gift certificate. Ba't kita binibigay? Grabe naman.
Ito ba yung video?
Oo. At least, dalawa. Ito namin yung aircon.
Paano yun? Tututok na lang siya sa aircon, ma'am.
Um, pwede naman po, pero yung travel time niya po is maximum two hours.
Two hours lang. As in, my
Pag
Pag hindi,
God.
na-picturean yan, okay na yan.
malulusaw na siya.
Yeah, ah, medyo natagilid po siya.
Medyo ano lang, pangit na siya.
Sagi, sagi.
Yes. Kung gusto niyo po, add ko po kayo ng insulated bag.
Meron kami sa clinic.
Meron kami niyan, marami. Hindi lang kami, ano.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Ano pa nga ba? Ang nangyari?
Magkano tong cake?
Ano?
nine hundred something.
nine hundred.
Nine five.
Ang gulong?
three K lang naman. <laughs> Which is which?
It is what it is.
Yeah.
Pasensya na.
Ikaw kasi, baby.
Birthday mo!
Birthday na birthday mo, baby.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ang ganda ng tono nyo.
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday, my love. Sorry, nasa work kami.
If you feel that no one is proud of you, well, I am. I'm always proud of you, my love, okay? I miss you and I can't wait to hug and kiss you. I love you so much, baby. Happy birthday!